Araw ay kailangan na po ulit natin bumiyahe, mga kagenggeng. Nandito na nga po tayo sa bus stop sa Balagtas. Dahil maganda po at tiyempo yung oras natin. Ayan, mga kagenggeng, standing na naman po tayo. Hindi ko na nga po nakuhaan yung biyahe po natin sa NLEX at ang bilis naman po ng biyahe dahil wala pong traffic. Nakarating na nga po tayo dito sa Divisoria nang wala pang isang oras na biyahe. Shoutout nga po sa konduktor ng bus number 7301 at shoutout din po sa aming dispatcher na si Sir Ramos. Ako po ay nag-report muna sa aming dispatcher at kailangan na nating umalis dahil sa kasamaang palad tayo po ay nasiraan ng upuan. Yan, ito nga po pala yung driver ko, si Palans. Palans, saan tayo pupunta?
Caloocan, magpapagawa ng upuan, welding.
Oh, welding. Mga geng-geng, tingnan nyo naman po ang nangyari sa aming upuan. Yan, mga kagenggeng, oh. Mistulang. Yan, siso. Ito po, oh. Yan. Oh, no! Naputol po ang bakal sa ilalim, mga genggeng. At kailangan po natin magpagawa bago pa po may madisgrasyang mga pasahero. Papunta na nga po pala kami Caloocan, mga genggeng, at balita ko po kayo mamaya. Let's go! Bye! Dito na nga po tayo sa Caloocan at kahit saan po kayo tumingin ay napapalibutan po ng bus po ng Victory. Sinabayan na nga din po namin ang pagpapakarga po ng diesel. Pansin ko rin po na parang ang dami po nakakilala sa akin at nanonood daw po sila ng aking vlog.
Welcome to the Victory Liner, Pasado, Del Espiritu, and to my family. Bye-bye!
Siyempre, hindi ko po sasayangin yung oras na to at nag-ikot-ikot na nga po ako para hanapin yung mga gandang bus at ipakita po sa inyo kung ano po ang merong biyahe po dito, mga kagenggeng. Umakyat na nga po tayo at unang mapapansin nyo talaga yung sahig na sobrang ganda at para ka lang nasa bahay. May kasama na po pala tong CR. Alam nyo ba, mga kagenggeng, ang biyahe po nito Tuguegarao sa Cagayan. Ayan, mga kagenggeng, may bagong lalabas na naman po na bus number 1343 na biyaheng Divisoria. Ayan, mga kagenggeng, sobrang ganda na itong bus na to. Tingnan nyo naman, oh. Napaka-solid, napakatangkad. Tingnan nyo, mga kagenggeng, ayan pa, oh. Oh, hi girl. Hindi lang po pala kami nag-iisang nagpapacheck up dito at may kasamahan din po kaming mga Herman. Shoutout po pala sa mga maintenance po ng Victory Liner. Nilalabas daw po nila yung diesel dahil sobrang dumi daw po niya, mga kagenggeng. Salamat po sa inyong suporta at hindi ko po alam na pinanonood nyo rin po pala ang aking vlog. Thank you po. Ayan, mga kagenggeng, at nabaklas na nga po namin yung upuan at tinulungan ko na po si kuya. Pagkababa nga lang po namin ng upuan ay ginawa agad ni kuya kasi sabi niya magra-rush hour at kailangan tayo ng ating mga pasahero. Shoutout din po sa driver po ng 3091, si Sir Mapoy. Pumukaw din sa aking mata itong napakatangkad at sobrang kinis na yutong na bus number 234, mga kagenggeng. Yan po pala ay biyaheng Baguio. Tara po at samahan niyo ako na pasukin po natin yung loob at Para makita po natin yung ganda po ng Victory. Shoutout po pala sa chief mechanic po namin na si Sir Joven. Pasok na nga po tayo dito sa bus po na biyaheng Baguio. Meron po siyang 51 seater capacity. Napakalinis po at talagang magiging komportable po yung mga pasahero na sasakay po rito. May mga nakapaskil din po silang mga ganyan na sticker, no smoking. Ayan po, at nag-iingat ako sa aking pagmamaneho. Ito po ang katagang dapat sundin po ng mga driver po ng Victory at Herman Espiritu. Ayan mga kagenggeng, at tapos na po gawin ang ating upuan at babiyahe na po ulit tayo pauwi ng Bulacan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Huwag po sana kalimutan mag-follow, like, and share. Big shoutout po pala para kay Sir Mark Lisondra at Sir Rodel Mendoza Francisco. Shoutout po sa inyo at ingat po tayo. See you in my next vlog. Bye-bye!